Happy birthday, Daddy! I love you!
Hey guys, and uh, welcome po ulit sa The Seaman Vlogger. <laughs> So ngayon dito po kami sa ano, S M Sucat. Bibili ng mga ingredients para sa ano, lulutuin ko bukas kasi birthday ko eh. Di ba, di ba? Ayaw, ayaw tumingin. Anyway, sige, tara. Samahan nyo ko yung ano, mamili ng ano, ng uh, ingredients.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey!
Hi guys, and welcome. Welcome again sa episode ng The Seaman Vlogger. Okay guys, so ito ang pinakamasayang masayang araw ko at ng mga ibang seaman, lalo na pag birthday sa lupa. So bakit ba masaya ang birthday sa lupa? Kasi kumbaga, alam mo na yon, free ka, free time ka, wala kang obligasyon na pwede kang magmamam, which is sa barko is bawal na yung mga mamam. Tapos pwede kang mag-party all night long, not like sa barko, eh meron ka pang trabaho kinabukasan or kung Hindi ka pa pinalad, gwardiya ka pa mamaya. So kailan ba yung naging ano, naging uh, birthday ko sa lupa? Uh, it was nine years ago. Uh, naalala ko nun, wala rin, hindi ko rin alam. Parang hindi rin nata ako nag-celebrate kasi parang nakalimutan ko na. Or parang sabihin natin, it's an ordinary day para sa mga seaman na may birthday. Kasi nga, yun nga, sinabi ko, may trabaho ka doon. Tapos minsan, katulad sa experience ko, pag laging birthday ko sa barko, ang nangyayari is, lagi kami nasa puerto. So, laging may operation. So, parang gigising ka, mag-duty ka, matutulog ka, tapos na. Ganun lang. So, makikita nyo dyan, yung last birthday ko sa barko, talagang sakto talaga sa ano sa puerto eh. Pero ang ginawa na lang ng kapitan is in-adjust na lang yung date. Lagpas na lang. Um, para kahit paano sabihin mo, di ba? Um, may salo-salong konti, which is ito yung vlog na yan. So yan, pag seaman ka talaga, parang wala na, ordinary days na lang mga special occasions eh. Birthday, anniversaries, di ba? Mga ganyan. So normal na sa amin na maging, wa, it's ordinary day. So wala kaming pakialam. Or sabihin natin, normal na na wala na celebration. So syempre, ang celebration na to is, ano ba ngayon, di ba? May virus, may COVID nineteen. So bawal ang mga bisita. So nangyari, nagkonting salo-salo lang kami dito sa bahay. Tapos yung mga kasama ko lang sa bahay ang invited. So hindi na kami nag, uh, ano, um, sorry, ang gusto ko sana is Jollibee party sana.
Siya si Jollibee.
Para syempre, um, ma-experience ko rin kung ano ba talaga, gaano kasaya yung ano, si Jollibee. Kasi yan din yung na dati kong pangarap. Di pa kasi ako nakapag-Jollibee party eh. Siguro sa susunod, susunod na birthday ko sa lupa pag na-timing, tatry kong mag-Jollibee party. <laughs> So ito yung nangyari. Usually, konting salo-salo, kain. Ito po. This to. Ayaw na ito. Ito.
Wow!
Paano to? Ito ganito?
Happy birthday, Daddy! Yeah.
Oh, I'm scared. Oh, okay. Daddy's here. Wala na, tapos na. Ganun lang? Wala na, yun lang.
Wala na yun. Oh, blow your candle, Daddy.
Oh, blow the candle. Come on, help me blow the candle.
Blow the candle, guys.
Natalia, you're already finished, anak, no more.
No more.
Oh, sige na. Oh, blow the candle, oh.
Okay, ready?
Oh, come on, come on. No more, no more. It's already finished now. No more, oh. One, two, three, blow.
Wow.
Yay! Uy!
I, I got you difficult.
Ah! Ah! Why like that? <laughs>
No more na.
Oh, where's the confetti?
Daddy still have.
Ah!
<laughs> Gaya.
Yay!
Yay!
<laughs> What? Oh, where's the confetti?
Oh, kiss Daddy!
Confetti!
The confetti from Ate Iya.
Confetti! Oh, where, where?
Yay!
Oh, hey! <laughs>
She made that.
Where's my gift?
What?
How about Daddy's gift?
Where's my gift?
His surprise.
Oh, thank you. Wow. What's this? Oh, it's a note. Wow, it's a note. Oh, okay. You tell me what's the note.
What's the name?
Oh, that's line?
Thank you, thank you for, for buying the iPad.
Oh, okay. <laughs> Thank you for buying the iPad. Yay! Let's eat na, let's eat.
Let's eat.
Let's eat.
When I, when I just when I just pop it, it came out,
Ayan na, tahimik na si Mayor, oh.
Isa.
and I just do like that.
Si Mayor. Kanina talaga wala. Mayor! Ang masaya na si Mayor.
Mommy, do you like the confetti? You know when it's not coming out.
So, say happy birthday, Daddy.
Happy birthday, Daddy!
What, what, what? Bob, Bob, Bob. What, Bob?
I want.
So ayan, nakita nyo na kung paano kami nagsalo-salo. Kahit pa paano, meron akong pagkain at nakapag-celebrate ng konti, di ba? At nag-mamam uh, ng konti. Okay na yun. So before I end my vlog, I would like to read a shoutout. Okay, shoutout kay Kuya Brent. Hi sir, keep up making informative videos. More powers, pa shoutout na lang. If this will caught your attention. Of course naman, syempre. Lagi yan. Basta pag meron akong nakitang shoutout or kung gusto niyo ng shoutout, P M nyo lang, comment down below. Um, i-ano ko yun, i-screenshot ko yun, tapos babasahin ko sa next vlog na gagawin ko, katulad nito. Next from Naidong Minik Fron. Pa-shoutout po idol, maraming salamat sa mga impormasyon. Malaking tulong po sa amin yan. So thank you very much for watching, subscribing, and liking the Seaman Vlogger. Pa-shoutout din sir, salamat sa mga vlog nyo. Marami kami natutunan. So thank you din. Uh, galing yun kay Johnson Villanueva. Thank you din and thank you for subscribing and watching the Seaman Vlogger. Next from Jos Hernet Abogadi. Hahaha, gin na lang idol, wag na Red Horse, mahal yung joke. By the way, salamat sa pag-shoutout. Shoutout din po ulit sa next vlog. Future B S M T student, kaya lagi akong nanonood sa channel mo, Bon Voyage. So thank you very much. Ano lang, nood lang dito, magkakaroon ka ng mga ideas kung ano nga ba ang buhay at mga calculation sa barko. Next is from James Marpuri. Hi po, gawa po kayo ng vlog tungkol sa mga pwede pag-aralan ng future seaman seafarers. Mga books na tungkol po sa deck department, pa-shoutout na rin po sa next vlog. So, thank you very much for liking, subscribing, watching the Seaman Vlogger. So, ongoing na rin yan. Kung ano yung mga libro. Actually, maraming libro eh. Pero bibigyan ko kayo ng mga pinaka mga importanteng libro sa B S M T. Next is from John Mark Mentana. Pa-shoutout po sir next vlog, Future Seaman, hashtag, okay? So thank you very much for liking, subscribing, and watching the Seaman Vlogger. Next is from Christian Geronimo. Sir, tanong lang po, while nag-shore leave kayo, pwede po ba kayo mag-shout, magsuot ng uniform yung white sa ibang bansa? Pa-shoutout na rin sir, salamat. Ah, uh, ito na ano ko na to eh. Na-comment ko na ng twice, ni-reply na kita ng twice about dito sa tanong mo. So anyway, pakitingin na lang dun. So thank you very much for liking, watching, subscribing the Seaman Vlogger. Next is from Meng Meng Hadouken. Wow. Hadouken! Sir, nice vlog. Pa-shoutout sir, lagi kami pinag pinapagamit ng salitang barko kahit nasa school pa lang kami para daw mahasa na. So tama nga yun. Um, hanggat maaga, practice nyo na kasi talagang meron mga alien words ang ano, ang seaman. So thank you very much for liking, watching, and subscribing the Seaman Vlogger. Next, pa-shoutout po sir, next vlogs from Aaron Vlog. So thank you very much. And that's it. So yan po lahat ng aking mga shoutout. Then, bago ulit magtapos ang ating vlog, meron po akong uh, tinatawag na Team Tulungan. Usually, kung meron kayong vlog channel, um, i-ano nyo lang, i-P M nyo lang sa Facebook page ko na The Seaman Vlogger. I-screenshot nyo yung mismong YouTube uh, channel nyo. Then, pag gumawa ako na susunod na vlog, i-introduce ko, which is ganito ang gagawin ko, di ba? So, parang ganito. Okay guys, so please support the uh, vloggers na sasabihin ko. So, like and subscribe nyo rin yung channel nila. So, kay Bal Channel and Mark Cabrito Official. So, ayan guys, um, bisitahin nyo lang yung channel nila. Tapos subscribe nyo rin, then watch na rin kayo para matulungan natin ang Team Tulungan na magkaroon ng subscriber at tumaas ang running hours ng view watch nila. Okay guys, thank you very much. I already completed my vlog. See you on my next vlog.